Mga guys, dito ay wala kaming problema sa gasol. So, kinain nga, kinain na nga yan ng ano, oh, ng ibon. Yung ibon na agila. Ay sayang din. Ay ang lalaki oh, hinog sa puno. Kinakain lang ng ano. Tingnan nung kinain ng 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 ibon na lawin oh. Wala nang tinira, isang buwig. Ito ang mga pagkain ng mga mayayaman guys. Kung mayaman ka guys, kumakain ka ba ganito guys? Binibiak yan guys para matahom yung ano niya. Yung gata. Gata, walang asukal, asin lang. Oh. Ganito rito sa amin. Saka ang iniinom namin dito, ganito lang. Hmm, hindi kami uminom ng ah, sagad ang ang, ang, ang alat ng ano sa kwan. Sagad sa likod. Ano pala ito? Parang syuktong nung unang araw. Grabe. Tapos na magsarilandang oh. Tingnan mo itong bahay namin. Malapit na matapos mga guys oh. Yung bubong na lang, konti na lang. Pagkakain, titirahin ko naman yan mga guys. Tingnan mo yung kawayan na hinakot namin guys oh. Likod. Anim na puno yan guys.
Panglasa ng balinghoy sa kape.
Oo.
Sa kape talaga.
Sa kape.
Agbali agamos.
Guys, sana naman guys. Sana naman dito guys. Twin pack oh. Bumili. Ito ang paborito ko. Sana naman guy guys. Twin pack. Twin pack. The first original. No more sugar.
Ano?
No more. Nakalagay no more sugar. Hot spot. Ang grabe. <laughs> Malala. Wow, boom! Talala.
Ay, aroy.
Bang sarap. Mga guys, ito ang kanin namin na pagkain nito ng mga mayaman. Mga guys, pag mayaman ka, ikaw ba paborito nyo? Bahabal na saging. Wow, sarap.
Tong gamos, hani tong gamos.
Yung kape.
Nag kape, nag
Yung kape, yung kape, yung gamo. Hmm? Hmm. Wow. Ano pang hinihintay nyo guys?
This is it. Pansit din it.
Wow. Wow guys. Bigyan natin si Nini ng saging. Sabi si, si guys. Nakakabulol pa lang saging. Mm, sa'yo, sa'yo ang saging na yan.
Sarap-sarap pala ito.
Oo, balinghoy ang kamo nakbuho kamo sanay sa saging.
Kasi daya na. <laughs> Sabi niya, ako, barkada eh, lasa imo buwalaw.
Hmm? Sarap. Guys, pagkain ito ng mga mayaman, guys. Yung mga kumayaman ka, guys, ikaw ba paborito nito? Ako. Ito ang kinakain ng mga milyonaryo sa Mindanao.
Ayun guys, bagoong. Atay na bagoong. Asan kay kaguida kulay kay ano. Ayan oh. Yung balinghoy oh, na ano talaga oh.
Dinuguan yan.
Mm, ayan oh.
Hmm? Pagkain ito.
Fresh na fresh.
First class.
Wala itong chemical ay ang bigas may mga.
No.
Isang hukay mo pa lang, ginto na.
Mm.
Ito na. Pagka nag-asawa ka, kumain ka kamote, hindi naman balinghoy.
Bakit?